Magandang araw sa lahat. Muli, ako yung inyong guro, Roy S. Domingo, para sa ating Aralin 2. Ang ating paksa ay patungkol sa kakapusan. Paalala, isulat sa inyong notebook ang mga mahalagang salita at paksa na makikita sa video lesson na ito. Ikalawa, maghanda ng isang buong papel bilang output at ipapasa sa unang araw ng pasok. Ang output ay makikita sa bandang dulo ng araling ito. Maaari niyong i-pause kung kailangan ng magsulat at isulat ang mga mahalagang salita at paksa sa bawat lesson na ito. Ang kakulangan versus ang kakapusan. Sa unang mga linggo ng ating pag-aaral, nabahagyan na nating natalakay ang kahulugan ng kakulangan at ng kakapusan. Ano ba muli ang kaibahan ng mga ito? Pag sinabi nating kakulangan, ito ay tumutukoy sa Ingles na shortage, while ang kakapusan naman ay ang scarcity. Ang kakapusan ay umiiral dahil limitado ang pinagkukunang yaman at walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. May dalawang mahalagang elemento o salita na kailangan nating tandaan sa kahulugan ng kakapusan. Ito ay ang limitadong pinagkukunang yaman or limited natural resources. Ikalawa, ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Umiiral ito dahil sa patuloy na kailangan ng tao ang kanyang mga basic needs, ang kanyang mga nais sa buhay na kailangan tugunan ng economics, no, ng sistemang pangkabuhayan, subalit limitado ang mga pinagkukunang yaman. Ang konsepto ng limitado, maaring kulang o hindi maaga o hindi mabilis na lumikha ng mga produkto o tumutukoy sa natural na kalikasan ng likas yaman. Ano naman ang kakulangan? Ang kakulangan ay nagaganap kung may pansamantalang pagkukulang o hindi matugunan ang pangailangan o kagustuhan sa supply ng isang produkto. Halimbawa, kulang ng supply ng isda. Maaring dahil ito ay nagkaroon ng Bagyo, kaya hindi nakapalaot ang mga mangingisda at nakahuli, o kaya naman nagkaroon ng pansamantalang pagbagal ng transportasyon o ng tinatawag ng logistics mula sa palaisdaan o sa mga baybayin patungo sa mga palengke na nagiging dahilan kung bakit numinipis ang supply ng mga partikular na pagkain. Subalit darating rin ng mga oras o panahon nang babalik ang bilang o tamang supply ng mga produkto. Yun ay kakulangan. Ang elemento dito, ito ay panandalian lang at madaling solusyonan. Muli nating tignan ang kakapusan at kakulangan. Ang kakapusan ay itinatakda ng kalikasan. Ang isang produkto o ang punong kahoy ay maaari nating putulin at gamitin ang kanyang tabla, ngunit habang ginagamit natin ang kanyang tabla, ito ay pakunti ng pakaunti o nauubos at hindi ito agad-agad napapalitan. Kahit na ang mga bakal na ating maaari nating tunawin, nagkakaroon din ng dahan-dahan na pagkasira o pagkabulok ng mga elemento na nagiging dahilan kaya bumababa ang mga bilang ng mga supply o katangian ng mga likas yaman. Pag sinabi natin kakulangan, pansamantala lang ito sapagkat may magagawa pa ang tao upang masolusyonan ito. Pag pinag-uusapan natin ang konsepto ng kakulangan at supply, hindi natin maalis ang konsepto na tinatawag nating production possibility frontier. Pag sinabi natin production possibility frontiers, ito ay isang modelo na nagpapakita ng estratehiya o paraan ng paggamit ng salik upang makalikha ng maraming produkto. O ibig sabihin, ito ay isang plano, schedule ng mga gagawing mga produkto upang ma-maximize natin ang gamit ng isang likas yaman. Inilalarawan din ito ang konsepto ng choices, ng tamang pagpili, trade-off, opportunity cost, at kakapusan.
Halimbawa na makikita natin sa chart. Merong tatlong column. Merong sa unang column ay nakalagay ay option o pagpipilian mula A hanggang F. Ikalawang column ay ang bilang o dami ng pagkain na lilikhain. Ikatlong column naman ay ang tela, bilang ng tela na nais likhain. Okay. Ang makikita natin mga letra ay nagpapakita ng mga choices o tinatawag nating possibility frontier na maaari nating gawin sa isang likas yaman. Halimbawa nito ay ang letter A. Ibig sabihin, kung meron tayong likas na yaman, ilalaan ba natin ito lahat sa tela, sa paggawa ng tela at walang pagkain? O kaya naman, sa option F, ilalaan natin lahat ng likas yaman sa pagkain at walang tela, wala tayong damit na magagawa. O kaya naman, pipili ng ilan sa mga choices kung iisipin o ikukonsidera ang mga pangailangan ng bawat isa. Maaari nating ibalanse ang ating mga pagpipilian, ang ating mga choices upang matugunan ang ating lahat ng pangailangan. Kung kailangan talaga natin ng maraming damit, maaaring gamitin nating choices ay B or C. Pero hindi natin nakakaligtaan ang ating mga pangailangan sa pagkain. So, ito ang isang halimbawa, simpleng pagpapaliwanag ng tinatawag na possibility frontier. Ano-ano ang mga palatandaan ng kakapusan? Una, kapag ang mga produkto ay may mataas na halaga o presyo. So, dahil dito, madali nating ma-identify ang mga elemento o mga supply o mga produkto o mga serbisyo sa ating ekonomiya na may mataas na halaga. Ibig sabihin nito ay ang mga produkto o supply ay manipis at maaaring ito ay konti lang. Kaya nagbabadya ito ng mataas na presyo. Ikalawa, mayroon kang pera ngunit wala ka namang mabili. So ibig sabihin, nagpapakita ito ng kahit na kaya mong bumili, may kakayahan na kang bumili, pero wala ka namang mabibiling mga supply at produkto, ito ay nagpapakita ng tiyak na kakapusan. Ikatlo, kapag marami na ang nagkakasakit dahil sa gutom, maaring ang unang bilang o ang ikalawang bilang ay nagpapakita na ugnayan sa ikatlong bilang. Maaring mataas ang bilihin ng mga presyo ng pagkain o kaya naman walang mabiling pagkain. Kaya marami ang nagkakasakit dahil sa gutom. Ikaapat, kapag ang isang bansa ay nagpupumilit pa rin mag-angkat ng mga produkto kahit nahihirapan na ito. So makikita natin ang kalagayan ng mga bansa, ng ating bansa, na patuloy nag-aangkat ng bigas, patuloy nag-aangkat ng langis, dahil ang mga elementong ito ay wala o maliit na bilang sa bansa, o maliit ang supply ng bilang sa bansa. Ano naman ang senyales ng kakulangan? Unang-una, bumababa ang supply ng produkto sa pamilihan o merkado. Ibig sabihin, kung nais mo bumili, nahihirapan ka maghanap, o kaya naman, wala kang masyadong mapagpipilian, o kaya naman, isang tindahan o iilang tindahan lang ang maaring magbenta nito. Ikalawa, kapag hindi mapigilan ang pagtaas ng demand ngunit wala namang mabili o patuloy na tumataas ang presyo nito. Subalit may mga natural na dahilan kung bakit nagkakaroon ng kakulangan o kakapusan tulad ng kalamidad o kaya naman pag hindi agarang pagsusolusyon o pagtatanim o pagmamanufacture o paglikha ng mga produkto serbisyo ay isang halimbawa ng mga natural na kalikasan o dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng kakulangan at kakapusan. Pero meron naman itong artificial tulad ng mga sumusunod. So unang artificial na dahilan ng kakulangan or kakapusan ay yung tinatawag nating hoarding at kartel. Ang hoarding ay nagaganap kung may sobra-sobrang supply at itinatago ito ng mga negosyante. Aantayin ang panahon na kung ninipis na ang supply ng mga produkto sa pamilihan at tumataas na ang presyo ng ng mga ito, doon lang nila ilalabas ang kanilang mga produktong naitago. Ito ay nagiging sanhi ng isang artipisyal na kakulangan sa pamilihan. Ito daw ang naging dahilan kung kaya tumaas ang presyo ng mga sibuyas, bawang sa panahon ng nakaraang administrasyon. Ikalawa, ang kartel. Ang kartel ay isang pangkat na malaking negosyo na nagmamanipula o kumokontrol sa distribusyon, pagpepresyo ng mga produkto, gayon din ang pagbili. Katulad ng pinag-uusapan sa Senado na meron daw kartel ng mga na kumukontrol sa presyo ng bigas. Kaya nagkakaroon tayo ng artipisyal na kakulangan at pagtaas ng presyo ng bigas sa pamilihan. Ano-ano naman ang paraan upang mapamahalaan natin ng maayos ang kakapusan? Ang kakapusan at ang kakulangan ay isang permanenteng kalagayan sa daigdig. Hindi na ito maiiwasan o maaalis. Ito ay mananatili sa ating pamilihan. So, ano daw ang kailangan natin gawin upang mabawasan ang epekto ng kakulangan at kakapusan? Una, ay kailangan din ng angkop ng makabagong teknolohiya upang mapataas ang produksyon ng mga produkto at serbisyo. Halimbawa, ng bigas. Sa pagtatanim, hindi na lang tayo aasa sa manual na pagtatanim gamit ang kalabaw. Maaari na tayong gumamit ng mga makabagong makinarya at makabagong paraan ng pagtatanim. Ikalawa, pagsasanay para sa mga manggagawa upang mapataas ang kapasidad ng mga ito sa paglikha ng produkto at magbigay ng kinakailangang serbisyo. Kailangan daw may patuloy na tayo ng training, pagsasanay, pag-aaral, research and development sa mga produkto at serbisyo na kailangan natin. Ito ay isang mahalagang elemento lalo na sa modernong panahon na kailangan iangat ang kakayanan ng manggagawa o kapasidad ng mga ito upang makalikha ng mga produkto at serbisyo. Ikatlong paraan upang mapamahalaan natin ng maayos ang kakapusan ay ang pagpapatupad ng mga programa na makapagpapabuti at makapagpapalakas sa mga organisasyon at mga institusyong nakakatulong sa pag-unlad ng bansa. Ito ay ang gawain ng ating mga pinuno, ng ating pangulo, ng ating mga senador o mambabatas o ating mga lokal na mga lider na lumikha ng mga programang napapaputi, napapasaayos ang mga institusyon na lumilikha ng produkto. Halimbawa, lumikha ng road, a farm to market road. Lumikha ng mga bodega, cold shortage, upang mapanatili ang kaayusan o mapatagal ang mga produkto at serbisyo at hindi agad ito nabubulok. Ikaapat ay pagpapatupad ng mga programa na makakapagpabuti at magpapalakas sa organisasyon at mga institusyon na nakakatulong sa ekonomiya. Okay. Ano naman ang maaaring solusyon sa kakapusan? Una, maaaring magpatupad at magpaigting ng mga batas na maaaring nandiyan na. Mapigilan ang pag-hoarding at kartel. Ikalawa, pagsusumikap na makapagtipid sa maliliit man o malalaking halaga. So, ang pagtitipid, pagsasaayos ng ating mga prioridad sa paggamit ng ating mga likas yaman ay nagbibigay ng karagdagang haba o karagdagang benepisyo sa ating lahat. Ikatlo, pagsusumikap na maiangat ang buhay mula sa kahirapan sa tulong ng pag-aaral, pagnenegosyo o pag-i-invest. Ikaapat ay matutong magreserba. Itabi ang mga hindi kailangan natin, huwag muna nating bilhin, o kaya naman ilaan natin o i-prioritize natin ang mga bagay na kailangan natin. Kung hindi pa kailangan, itabi muna. Kung walang gagastusin, itabi muna ang pera para rito. Ikalima, paggamit ng mga bagay na mas importante kaysa sa mga bagay na maaari naman isantabi. Kung hindi man natin kinakailangan, hindi natin bibilhin. Unahin muna natin ay yung pinakaimportante sa ating buhay o sa ating paraan ng pamumuhay.
May ilang mga programang pangkonserbasyon para mapanatili natin ang mabawasan natin ang epekto ng kakulangan at kakapusan. Una ay pagtatanim ng mga puno sa nakakalbong kagubatan at kalunsuran. Ikalawa, magkampanya laban sa polusyon. Ang polusyon ay isa sa mga senyales na nasasayang ang mga likas yaman natin. Dahil hindi natin ito na ire-recycle ng maayos o nagagamit ang mga ito sa pinakamaepisyenteng paraan. Ikaapat, pagtatalaga ng mga sanctuaries. Ang mga sanctuaries ay isang ligtas na lugar para sa mga hayop, mga halaman, o mga kagubatan na aalagaan at poprotektahan ng ating pamahalaan. Ito ay magbibigay ng benepisyo o mapapatagal nito ang konserbasyon ng ating natural resources o mga endemic species na matatagpuan sa Pilipinas. Ikaapat ay pagbabantay sa kalagayan at pangalaga sa mga naubos na uri ng hayop. Ngayon naman, hinihiling ko na kumuha kayo ng isang buong papel. Ang ating gawain sa araw na ito ay ang essay. Paglikha ng essay. Lagyan ng maikling katapusan ang kwento sa ibaba. Iugnay ang kwento sa suliraning panlipunan na nagaganap dahil sa kakapusan. Pag sinabi nating suliraning panlipunan, ano-ano ang makikita natin mga problema sa kasalukuyan patungkol sa economics. So maaari kayong magsaliksik ng mga balita, ng mga issue sa ngayon na maaring magpapakita o nagpapakita ng kakulangan at kakapusan. Ito ang maikling kwento. Pakinggan mo. Nagkaroon ng brownout sa Barangay Maliwanag dahil sa walang nabiling gasolina na ginagamit upang mapaandar ang planta ng kuryente.
Ano ang mangyayari? Paano ito masusolusyonan? Ulitin ko, nagkaroon ng brownouts sa Barangay Maliwanag dahil sa nawalang mabiling gasolina na ginagamit upang mapaandar ang mga planta ng kuryente. Ano ang mangyayari? Paano ito masusolusyonan? Upang makita natin ang ating paggagrado, maaring tignan ang mga sumusunod para sa rubric ng open-ended story. Para makamit tayo ng 10 puntos, kailangan na ipapakita ang detalye ng kwento kung bakit at papaano nagkaroon ng suliraning panlipunan dahil sa kakapusan na hindi kailangan pa ng karagdagang impormasyon upang lubusang maunawaan. Para makaroon tayo ng 8 points na ipapakita sa detalye ng kwento kung bakit at paano nagkaroon ng suliraning panlipunan dahil sa kakapusan, subalit ang pagsusuri ay nangailangan pa ng impormasyon upang ito ay lubos na naunawaan. So, ibig sabihin ay hindi gaanong alam ang impormasyon na nakalap o hindi gaanong detalyado ang mga impormasyon na inilagay sa open-ended story. 6. Kung naipapakita sa detalye ng kwento kung bakit at paano nagkakaroon ng suliranin ng panlipunan dahil sa kakapusan pero masyadong malawak at kulang. So hindi na masyadong naunawaan ang solusyon at epekto ng mga ito. Ikaapat, hindi na ipakita ang detalye ng kwento kung bakit paano nagkaroon ng suliraning panlipunan dahil sa kapusan. At ikalawa, 2 points pala kung walang kaugnayan ang kwento sa kakapusan bilang suliraning panlipunan. Kung hindi mo nabigyan ng tamang katapusan o tamang epekto at solusyon ang kwento. Ang gawain na ito ay papasa sa unang araw ng inyong klase sa Aralin Panlipunan. Takdang aralin, magdala ng sumusunod: Manila paper. Ikalawa, marker at pentel pen. Marker or pentel pen. At huwag kalimutang dalhin ang inyong libro sa Aralin Panlipunan. Muli, paalala, para sa inyong takdang aralin, magdala ng sumusunod: Manila paper, marker or pentel pen, kahit anong kulay, at huwag kalimutan ang inyong libro.